Huli laki. Oh.
Lakas ng ulan kahapon.
Mga tupay. Ito yung unang huli namin, mga tupay. Pare. Ito yung natawa ko.
Yan din ang huli ko kanina.
Ayan. Ito yung unang huli namin, mga tupay, oh. Oh. So, swerte naman ito. Pakawalan muna natin to. <laughs> Pakawalan muna natin to. Baby pa to eh. Oh, palalakihin muna natin to, mga tupay. Ay, ito pala yung una naming huli.
Kiluhin naman.
Sunod nito, malaki. <laughs> Pare. <laughs> Ah, ya pare, di na tayo masyado.
Hindi na masiro.
<laughs> Di na zero, mayroon na tayong huli, oh.
Oh, kiluhin to.
Kiluhin na. <laughs> Ay na. Pakawalan muna natin, mga tupay. Palalakihin muna. <laughs> Yun, oh. Kawawa naman eh. Di pa na ano yun. <laughs> Dumadami na kami dito, mga tupay. Sana mamaya ay magkagata na. Yung mga malalaki naman, wag naman yung ganun kaliit. Yan, mga katupay, medyo palaki na ng palaki yung <laughs> oh, malaki-laki na ng konti, mga tupay, oh. Oh. <laughs> Ano kaya yung sunod nito? Oh. <laughs> Oh. Pakawalan mo na to, mga tupay, maliit pa talaga. <laughs> Oh. Pala, pakawalan mo na, pare. Palaki-lakihin mo na ng konti. Parang ka, ano nga lang yata yan eh. Singa, anong pangalan yan, pre? Yung pag na bata pa, parang yung hindi pa didiin sa nanay ba? <laughs>
Mga inutusan nga lang yun.
<laughs> Eh, mga tupay, ito yung pangalawang <laughs> huli. Ay, mga tupay, oh, grabe, halos kasing laki lang na siya ng taga, mga tupay. Oh. Yan pang kumagat. Oh. Anong isda? <laughs> Imposible na to yan.
History na, history.
<laughs> Oh. Sabi history ito, mga tupay, ah. Kumagat na ganito kalaki. <laughs> Ayan, oh. Sus, ang liit. <laughs> Yung huli na, pare. Pare. <laughs> Ito yung huli mo. <laughs> Di nalugi.
Hindi na lang kaya
Kahit pa paano. Kayo ba nakahuli naman ganito kalaki? Oh, <laughs> oh, sino nakakahuli na ng ganito?
panalo. History nga eh.
No, story talaga to. <laughs> Oh, tumatalon-talon pa yan ha. Walang daya yan ha. Talagang kinagat niya yung taga namin oh. Oh, ang liit. Grabe. <laughs> Pinakamaliit na nahuli ni pare. <laughs> Ito yung pinakamaliit naming nahuli mga tupay. Sa tanang buhay. <laughs> Grabe, malaki pa yung kuko ko eh. Oh. Oh, buhay pa yan mga tupay oh. Oh, oh. Oh, may nahuli. <laughs> Dito. Dali.
Kunin mo yung panalo pre.
Oh. Dali, dali. Ikaw. Ikaw, dali. Dali. Oh, ikaw magsalok.
Sumugod ka doon sa tubig. Sa tubig ka sumugod.
Kira dun.
Sumugod ka sa tubig. Huwag yan, huwag yan.
Eh, tubig yan.
Doon yun, oh, mamaya.
Ikaw nga mag-video, dali. <laughs> Ikaw mag-video. Pare.
Ayan, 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 oh.
Ikaw para makita ko pare. Yung malaki pare. Wow! Ikaw pare. Yan, ano mo dito pare? Hindi makikita pare. Huwag mo, ano pare ha.
Wow, ang laki. Ang laki.
<laughs>
Mas malaki to.
Ang laki.
Dito pre.
Ang laki.
Malaki.
10. 10 kilo.
Malaki, malaki mga tupay huli namin. Oh. Yan oh. Ha. Putol pare.
Oh.
Sakto lang.
Ay.
<laughs> Pare.
Dog ka.
Laki. Oh. Wala. Mas malaki.
Champion!
Yeah. <laughs> Nga 3 kilo siguro yan. <laughs> 3 kilo. 3 kilo.
Di, apat pre, apat.
Oh. Nga apat, tatlo, ganun. Grabe laki. <laughs> Grabe. Laki mga tupay. Oh. <laughs> Putol. Mga tupay oh. Oh, ito tayo. Oh.
Ha?
Oh.
Hindi, may panalok eh.
Oh. Laki.
Sulit yan ah.
Ha? Eh, ano nang ano pare? Para mabuhay. Buhayin mo pare. Pare.
Yeah.
Yun oh.
For the first time.
<laughs> Huli laki.
Laki.
Oh.
Kasi laki oh.
Laking hito pare oh.
Halos kalahati lang yung nauna kuha niya.
<laughs> Oh.
Laking ulo.
Laki. Ayos, ayos.
Nasa lima to.
Ayos. <laughs> Ayos. Di na talo. Ito huli mga tupay.
Ayan, ito. Nabuhayan na. Yoo!
Ha? Ano yung huli mo?
Hito yan.
Ha?
Baka hito yan, hito.
Hindi ko pa alam.
Hito.
Hito. Ang laki mga tupay.
Hito, ang laki.
Ha?
Hito.
Laking hito.
Hito yung huli mo?
Pre, pre, pre. Ito. Pre.
Hito, oh. Oh, sige.
Sige, laki na. Sige, sige. Tapon mo dito, pre. Dali lang, ha. Okay, panalop. Para sure. Ito, bro. <laughs> Patay, di maabot pa video. <laughs> Ano? Makawala to.
Laki oh. Ulo pa lang oh. Ang laki ng ulo eh.
Ano? Laki. <laughs> Ang laki mga tupay. <laughs> Oh.
Salamat. Thank you, thank you.
Oh, ang laki. Grabe. Grabe oh. Laki mga tupay.
Jackpot na.
<laughs> Boundary na. Oh. Di ka na magtanggal.
Ibaba mo, boss.
<laughs> Ang laki mga tupay.
Itlogan.
Oo. Laki ng ito mga tupay oh.
Itlogan!
Wow, ang laki!
<laughs>
Eh, laki!
Wala.
Malaki.
Patingin, patingin.
Ilan pala yung pamingwit mo? Apat?
Puta, buti hindi na putol yung si ano, tansi.
Oo.
Lunok.
Panalok talaga.
Lunok?
Oo, buti hindi na putol yung tansi ang puta.
Uy, ang laki oh.
Ay, putol na yung isa.
Dalawa dinali.
Oo, dalawa dinali. Naku, huwag sanang mamatay.
Huwag sanang mamatay. Puta, nalunok yung isa.
<laughs>
Nalunok yung isa.
Nalunok. Naputol na yung isa, no?
Putol na isa.
Naputol na yung isa.
Nalunok.
Ay, nasa ilalim.
Ah, uy, makawala lalo.
Ay, naku, putang ina mo, muntik pa.
Dito muna lang. Baka makawala. Ang galing niya. Ang laki, no?
Pwede na.
Problema nito, mamamatay ito.
Hindi ka na umuwi.
<laughs> Ang laki mga tupay.
Kami naman.
Lunok.
Ang laki, oh.
Oh, dito.
Huwag ka mamamatay, ah. Ay, naku.